Hello guys! Kumusta kayong lahat? For today's video guys, magluluto ako ng suman. Meron akong binabad na malagkit dyan. At kumuha din ako ng dahon ng saging sa baba ng condominium namin guys. So ayan, gawa tayo ng suman. First, ilanat natin yung ating saging guys. Dahon ng saging, nag-apoy ako. Ilanat tayo. Tapos, para hindi siya marupok guys yung dahon ng saging kapag nagbalot tayo ng suman. So ito, medyo lutuin lang natin ng konti. Ilanat sa Ilocano guys. Ayan. So hindi pwede tayong masyadong malakas ang boses dahil tutulog si Bossing. So ayan guys. Medyo maganda yung nakuha kong dahon guys sa baba. So libre ngayon ang dahon ng saging ko guys. Dahil meron tanim din sa baba namin. At natutuyo lang naman sila. So kinuha naman ako, kumuha naman ako ng dalawang piraso lang guys. So ayan. Gawin ko lang yung, yung binili kong malagkit na one cup. One cup lang yung gagawin natin guys kasi ako lang naman ang kakain. So ayan, pwede na yan guys. Pwede na. Ngayon, himayin natin yung ating dahon ng saging. So ito guys, himayin na natin yung ating dahon ng saging. Ito guys, ang hanap buhay ko noon sa Pinas. Nung hindi pa ako nag-abroad guys. Dito halos araw-araw ko ginagawa. Manguha ng dahon ng saging. Kahit malaki pa yung tiyan ko noon guys, ako lang mag-isa yung magawa. Para lang may pangbaon yung mga anak ko, ganun. Pero nakakapagod din guys. Tapos ako pa yung nangunguha ng nyog. Tapos ako pa yung maggadgad ng nyog. Kaya yung karanasan kong yun guys, kahit mahirap dito sa abroad noon, yung nag-abroad ako, sabi ko mas maganda na lang yung ganito kaysa yung ganun ba, na sobrang hirap. Kahit alam mo may partner ka, hindi ka man lang tulungan. Tutulong lang sila kung gusto nila guys. Kung nasa uh, magandang mood lang sila, ganun lang sila ako. Ganun lang. Saka lang sila tutulong kung maganda yung mood nila. Pero kung hindi maganda yung mood, wala lang. Papanoorin ka lang guys. Kaya napagod talaga ako sa ganung sitwasyon. So, ganito lang kalalaki guys yung ating dahon ng saging. Para kapag in-fold mo na ganyan-ganyan, pwede na ito guys. Ganito kalaki.
Medyo maiksi itong dahon ng saging natin guys. Alanganin sa balisungsong. So, ayan. Tapos pupunasan pa natin yan. Para matanggal yung bakterya. Eh. Sayang. Ayan. Ganyan lang siya guys. Marami na ito. Sobra na ito kasi one cup lang naman yung gagawin kong malagkit. Ayan. So, ayan guys. So, ito yung ating dahon ng saging. Sunod naman natin guys, hugasan natin yung ating malagkit. Hindi pa ako nakahugas ng pinagkainan namin. Binabad ko siya guys para hindi malata yung ating suman. So, luluto natin sa gata. So, ito guys yung ating gagamitin na pot. Yung kasarola natin na all-in-one. At ito yung ginamit kong coconut milk guys. Dapat pag gumamit tayo coconut milk ang gamitin natin. So, dahil isa lang yung one cup lang yung ating malagkit. So, ang ginamit ko lang din guys is isa lang din na ganito. Yan. So, pakuluan muna natin siya guys. At nilagyan ko siya ng konting asin. Kasi guys, mas gusto ko yung suman na asin ang ilagay kaysa asukal. So, ayan. Kasi kapag ka nag... Depende naman kasi sa panlasa natin guys. Meron din yung mahilig sa sweet. Meron din yung hindi. Kasi pag minom ka ng kape guys, matamis na yung kape. So, hindi ako masyado sa matamis ngayon. So, ayan guys, kumukulo-kulo na siya. At itong ating malagkit ay ilagay na natin. So, ang pagluto ko dito guys is half cook lang. Bago ko siya balutin. Ayan. Ayan guys. So, ayan, lutuin lang natin siya. Hindi natin siya lutuin ng lutong-lutong dito guys. Kapag wala na yung liquid, kapag wala ka nang makita na liquid dyan, pwede na natin siyang patayin. I patayin yung apoy at palamigin natin na kahit hindi pa siya luto. Kasi babalutin natin yan ng dahon ng saging, tapos ilalaga natin ulit. So, para masarap yung suman natin guys, para malagkit pa siya. Ayan. Kung makikita nyo guys, wala na yung liquid niya. Konti na lang para patayin na natin yung apoy. Kasi ganyan lang siya guys. Medyo mal ay, hindi pa siya luto. Hmm.
Hindi natin siya lutuin mabuti dito sa kawali guys. Kasi pag nilagay natin doon sa dahon ng saging, saka yung maluluto para mas masarap siya guys. Ganyan. Huwag natin balutin. So, ayan guys. So, ito na guys yung ating suman. So, mabalutin natin siya ngayon guys. At ito yung ating suman. Hindi siya luto guys. Malata-lata pa siya. Nakusulpay. So, babalutin natin ito sa dahon ng saging. Ayan. Ayan guys. Ganito guys ang trabaho ko nung nasa Pinas ako. So, gagawin natin ganito. Konti-konti lang guys kasi ako lang naman ang kakain. So, gaganyan muna natin siya. Ilut-ilutin muna natin siya guys para masarap. Ayan guys. Ganyan lang siya kaliit guys para pang ano lang naman eh, para sa nagki-crave. Hmm. Ayan. Ang cute eh. Lalagyan natin dito sa ating steamer. Pwede din natin ito guys na gawin triangle. Pero kailangan natin kasi ganito pa eh. Tingnan nyo guys, meron siyang konting mantika sa dahon. Yan yung nagpapasarap. Ayan, maliit lang siya guys. Gagawa din tayo ng triangle. Kung triangle naman ang gagawin nyo guys, ganito ang mag-fold ng dahon ng saging, yung ganyan. Tapos, ito guys, medyo ipagitna mo niyan. Para may maiwan dyan guys. Ganyan. Para ito na lang yung ating hawakan. Yan. Tapos lalagyan natin siya. Ganyan lang siya guys. Ayan. Tapos, siksik natin siyang ganyan. Tingnan nyo kasi hindi siya lumalabas dito guys kasi nga yung pag-fold natin. Dapat meron siyang uh, ano dito guys. Ganyan. Ganyan guys. Oh. So, i-fold natin na ganyan. Ganyan. At ito naman, dito na natin siya i-fold. Ganyan. So, lalagyan ko siya guys ng toothpick. So, masyadong mahaba. Guguntingin natin dito. Ayan guys. Oh. Sino mas cute? Ito, ito. Ito yan. So, siguro parang mas maganda yung triangle guys. Cute lang, cute lang.
Ay, may mabasok na siya. So, ito na guys, yung ating suman. Ni-steam ko na siya guys. Para maluto siya. Dagdagan natin yung tubig. Sarap niyan. Namiss ko talaga yan guys. Ayan na guys yung ating suman. Luto na siya guys. Pwede natin tikman guys. Ito na guys yung ating suman. Charan charan. Ayan guys, ulang sarap. Ayan na siya guys. Tikman na natin. Bakit yun may black? Nasaging kaya ito? Mmm. Sarap guys. Mm.